good morning guys so, magbising na naman nakasama na naman ako kasi hindi ulan oh. pero itong kasama ko kahit ulan yan, nasa kamag-isno magbising mag sila and dito na kami sa ano, sikat na bridge Portman Bridge stop, Portman Bridge relaxing spot. Uh, sa ilalim ng birds. Ayan o. O oh yan o. Na nagpipishing. Uh, dito tayo sa kami guys so nagpapark na kami uh, hindi ka nagkapidok wala eh, wala yung, na, yung, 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 wala. yung, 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 ano yung, yung, yung collection mo ngayon wala na wala <laughs> ano kagawa <kung> niya kayo <laughs> na pala uh, The river, pamahay Lips Voilà Lips atiré. Atiré. Atiré, atiré. Ha. 아찔해! <laughs> <laughs>

Alam dito dito tayo. Ah. Do

Tapang, dapat na imbang, alam mo. Kasi tapang nito Ang kayo na yun, baybayam. mga pukset nyo pa. Woy woy. Baybayam leta tasa matunggol. Tamlang, na, Bagaimana? Kena kebalang Kena kebalang Hahaha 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 Finally Urela gitnug gitnug Malbun juluran Lang juluran Betul tak? Nak kaput tak Lamus eh lo. Ako oh, na naka O Cham Diba open na yung cham Video Release Hindi siya hot sherry Wild Le renfer. malaki eh uh, hindi naman na ano hindi na putol <laughs>

Ayos. Ayos. Oh, Spring. Spring. And guys. Kasi hindi pa pwedeng kunin. Yan oh. You nice. Know? Yes. Pagkakawalan ulit. Pagkakawalan ulit. Walang tagalawa kami. Wala mo nang bike ka, ah. pasensya. <laughs> dalawa pa sila oh dalawa pa sila oh yeah. papakawalan yan papakawalan kasi One, two, three! Oh. Oh. Go. Game, game, game over! Go. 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 Wow. Okay. Limit, tamang limit lang.